Ayan, hello guys. Ayan, 9:32 PM na. Ayan, May 20, 2024. Ayan, pinamili ko kanina. Bali, tatlong box ito. Tsaka ito. <clears throat> Tsaka, <clears throat> itong, ano na ito, tubig ito, tubig. Wala yung isang tubig na kinukuha ko. Ayan, kaysa wala akong makuha is, ito na lang kinuha ko. Ayan, kasi minsan may naghahanap ng mga tubig talaga eh. Ayan, tapos kumuha lang ako ng 500. Ito, isang litro. Ayan. Isang litro. Kahit na ibang tatak yan. 12 piraso lang naman. Ayan. Pero hindi talaga yan ang tatak na yan kinukuha ko. Yung isa eh. Kaya lang wala. Ayan. <clears throat> Ito ang ating resibo. Ayan, ito yung nakalimutan ko pa. Buti na ano ko. Ito yung resibo ng tubig. Sabi ko, ano ba naman yan? Nakalimutan ko pang isama dito. Hindi sana nadagdag pa to dito sa points ko. Ayan, ito yung aking resibo. Ayan, dito din nasama sa points ko. Ayan, meron na akong, oh, tingnan mo, 9 yung points ko ngayon. Oh. Kanina, oh. Meron na akong 183 ulit. Nakaka 603 na pala akong total. Ano. Kalain mo yan, oh. Laki niya. Pag nakaano ka ng 100, 300 is meron kang 1 point. <laughs> Grabe mo, di ba? Ayan. Kunin ko lang yung ano dito. Bukas ko na ayusin ulit. Ayan, tulad ng nakagawian. At anong oras na. Kukunin ko lang yung mga ano ba ito? Yung tubig, ay, tsaka soft drinks. Ayan, kasi maglalagay na ako sa ref. Ay, wait lang. Ayan, ang hirap niyang tanggalin. Grabe. Ayan, tapos sabi ko dun sa bagger, sabi ko, isama mo na yung ano, mga, ay, yung ano, yung plastic. Kasi ito yung pinaglagay ko na cherry eh. Sabi ko, isama mo na kasi paglagyan ko ng basura. <laughs> Sinama din niya. Ay, di ba sayang to? Paglalagyan pa natin ng basura. Ayan. Hindi ko alam kung nandito yung ano. Ayan, mga konting chichirya. Lagay muna natin dito. At bukas na natin ito asikasuhin.
Ayan. <clears throat> Mabilis sa akin yung mga tatos. Kaha-kaha na lang yung sigarilyo na binibili natin. Hindi na nabalik talaga yung binibili kong rim. Rim ang binibili ko dati. Wala, hindi na kaya. <laughs> Di ba? <laughs> Okay lang yan. At least meron. Tsaka hindi na rin masyadong kalakasan ngayon ng mga sigarilyo gaya ng dati na maraming naninigarilyo dito. Ngayon, ilang-ilan na lang din sila. Kaya, carry lang. Basta wag lang tayong magpapakawala. Carry lang yan. Ayan, di ba? Yun lang lagi natin ano. Naku, walang ketchup na ano, walang ketchup na yung maliit. Kaya, yung kinuha ko yung isa. 20, ano yata yan, eh, nasa 20. Ayan oh, ito yung kinuha ko oh. Ayan. Ayan yung kinuha ko. Wala palang ano dito. Ayan, tapos tatanggalin ko yung mga sabon. Ah, ano naman yan, Downy. Tanggalin ko lang dito. Ayan, pineapple juice. May pineapple juice pa ako doon na nung nakaraan eh, binili ako ng asawa ko, hindi ko pa nainom. Kasi wala kami, naubusan kami dito. Binili niya ako. Kasama ng mga Goldilocks na pinagbibili niya. Ayan, kumuha ko ulit nito, tatlo lang. <clears throat> Kasi nung nakaraan na-expire na ako nito eh. Parang bihira lang yung grapes. Bihira lang may naghahanap ng ganito. At saka walang ano ngayon, walang gin. Sa grocery na yun. Kaya, nako, kung saan pa yung ano. At saka mayroon ng pineapple, kaya kumuha ko ng isang dosena ng pineapple. Ayan, bukas na ang ayos nito mga kasari. Ayan, mga sabon ito. Mga sabon. Ayan, panggamit namin. Puro na lang panggamit, no? Mga kasari, no? Puro natin panggamit. Ito, panggamit ko rin ito. Wala namang bumibili ng ano, <clears throat> ng liquid na yan. Wala namang bumibili dito sa akin.
Ayan, tsaka kumuha ko ulit ng ito. Dalawang dosenang green na. Kasi mas gusto nila yung kulay green eh. Ayan, dalawang dosena tsaka isang pink ang binili ko. Ayan, puro ito mga sabon, mga downy. Yung ganitong downy ko is, yung dalawang laban is 10 pesos. Magkano sa inyo mga kasari? Magkano benta nyo ng ganito? Tapos yung maliit is ano, 7 pesos. Hindi na nga masyado kumukuha ng ano eh, ng maliliit eh, kasi gagawin ko ng 8 pesos yun eh. Ayan, ito, dalawang labahan, 10 pesos benta ko. Ito, 8 pesos. Tapos yung isang malaking cream silk is 9 pesos. Ito, 22. Ito, panggamit ko rin. Kasi liquid kasi yung ginagamit ko pag ano, pag ako naglaba. Ayan, wala na. At lagi akong naglalaba mga kasari. Wala dito. Ayan, ayusin ko yan mamaya. <clears throat> Ibig sabihin nandito. Wait lang. Grabe kagaling magtali ang yung bagger ko. Grabe magtali at ang aray ko. Ang hirap kaskasin. Ayan, nandito yung mga 1.5. <clears throat> Binibigyan ako ng ano, kaya lang yung nagde-deliver sa akin ng Coke, ano, hindi na siya bumalik. Hindi na dumaan ng Huwebes. Nakaraan, alam ko Huwebes ang daan nun eh. Hindi na dumaan. <clears throat> Sabi ko sa grocery ako kumukuha ng ano, kumukuha ng 1.5 kasi napipili ko yung expiration. Ayun. Pero ang presyo sa kanila at saka sa grocery is parehas lang din, sabi niya. Hindi na bumalik, hindi na dumaan ulit. Hinihintay ko nakaraan eh. Siyempre, sabi ko nga, dito naman sa akin hindi naman masyadong mabilis. Sabi ko, ano lang, tawag dito. Pero kukuha ko ng ano, kukuha ko lang pa isa-isa, padala-dalawang piso, <laughs> yung ganun. Kaya siguro ko hindi na bumalik kasi nga, ano ba yun, pa isa-isang case pa doon. Siyempre, kung ano yung wala ako, yun lang kukunin ko. Ayan, hindi na tuloy dumaan. Ayan, tsaka kumuha na ako ng ganito. Ang benta ko nito, ano, 12 pesos. Ayan, tsaka maliliit. Ay, may maliit ba? Ito maliit. 7. Mas mura kasi yan eh. Mura yung mga tubig na yan eh. 7 ba? Check ko lang sa... Kasi pang 10 pag yung maliliit eh. Dun sa isang mineral na kinukuha ko. Check ko na lang. Ayan.
Kumuha lang ako yan, tig-ilan lang. Tapos, meron pa kasi akong ano dyan, meron pa kasi akong Coke 1.5, kaya yan lang yung kinuha ko. Tapos, tig tatlo nito. Pero, expiration nito is, ayan, September pa. Ayan, naiisa-isa ko kasi yan na pag ano, tinitingnan ko talaga sa grocery yan. Di bali, matagalan ako, basta sure ko yung nakuha kong ano, kung ano expiration ito, August. Ayan. Kaysa sa akin maabutan na expired na mga ito. Hindi ko na maibenta. Ayan yung tubig. Ultimo tubig nga may expiration eh, oh. Ito, May 2025. 'Di ba? Grabe. Ayan. Itong Coke. Itong Coke expired nito is September. Ayan, September siya, 2024. O, di ba? Mga kasari. Ayan. Ayan lang, ayos-ayusin ko lang at maglalagay ako sa ref. Ayan.